Ito, patuloy natin.
Ika nga ni Mayor Magalong na ngayon lamang nakita ko sinisiraan na rin ngayon. Bakit ko ba nilabanan at binisto sila Speaker Romualdez mula noon hanggang ngayon kung kasabwat at kasapakat lang din nila ako? Hindi ko po gagawin yun.
Ang unang sahig ng tennis court. Ang nasabing gusali, simulang pinatayo noong 6 na Oktubre taong 2022 at ang kontraktor ang si Gerard Construction na pagmamay-ari ng mga Discaya na nasangkot ngayon sa mga maanomalyang flood control projects. Dahil dito, kwestiyon ng ilan ang pagiging special advisor ni Mayor Benjamin Magalong sa ICI.
Lalabanan ko ba yung anlalakas na yan, sila Speaker? Lalabanan ko ba yung mga mayayaman na yan? Kung ako'y bulok, I fought for what is right.
O yan, ito na nga sabi ko, mga kababayan. Talaga ito, sinisiraan ni Mayor Magalong, buti pinakita dito ni Chiz, mga kababayan. Ah, kasi ito, binalita na ito. Ah, kasi, yun na nga, nag-volunteer si Mayor Magalong na sasali siya sa, or nag-volunteer siya, siya yung mag-lead ng investigasyon. Kaya ito, pinapalabas na yung mga balita na ganito. Oh, yun talaga ngayon. Oh, sinisiraan na. Kaya nag-resign na lang si Mayor Magalong. Oh, di ba?
Ano nga ba ang ginawa nila sa akin? Una, hinalungkat ang isyu ng campaign contribution na tinanggap ko mula sa isang individual na may-ari ng kumpanyang nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Inipit niya ang budget ng COMELEC sa Kamara dahil dito at binusisi ang di umano kaso kong ito. Subalit, Ginoong Pangulo, tulad ng sinabi ko sa simula ng aking talumpati, kapag ka nagturo ka ng daliri kanino man, may tatlong daliring nakaturo pabalik palagi sa'yo. Anong nangyari? Hindi ba't biglang may lumabas na ulat ang PCIJ na ang dami naman palang opisyal, hindi lang senador, mas mataas pa ang tumanggap din ng ganong uri ng kontribusyon noong 2022 elections? Ang tanong ko ay simple. Kung legal at walang mali sa ginawa nila, pwede dapat legal din at tama ang ginawa ko. Pero bakit ako lang ang iniimbestigahan tungkol dito? Higit pa doon, Ginoong Pangulo, hindi ba ayon kay Mayor Magalong merong 67 na miyembro ng Kamara na kontraktor? Ito po ay mga miyembro ng Kamara na may construction firm na nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Kung bawal talaga ito, ibig sabihin ba niyan, bawal na nilang gastusin ang sarili nilang pera para sa kanilang sariling kandidatura? Bakit hindi din binubusisi yun? Bakit hindi inaalam yun? Ako lang talaga? Pangalawa,
Oh, bago tayo pumunta sa pangalawa, mga kababayan, tama nga naman ito si Chiz, ha? Kasi anong pinagkaiba, mga kababayan? Ha? Na tumanggap si Chiz ng donation, personal donation ito, ha? Kasi sabi ni yung sino ba yon, contractor na yon na kaibigan ni Chiz na matagal na, personal money ko yun. Kasi yung kumpanya o corporation naman yun, hindi lang naman ako ang may-ari. So most likely, yung share niya sa kumpanya, kinuna niya, nagbigay sa kay Chiz. So tama nga naman, anong pinagkaiba dito sa yung mga congressman na mga contractors na nakakuha ng proyekto sa gobyerno na tumakbo last election? 'Di ba? Kasi nga sila direct eh. Hindi, wala nga lang donation, pero sila yung kumita directly sa gobyerno.
So, yun nga, ang pinagkaiba lang, mga kababayan, ay mayroong tinatawag na donor. Yung mga kontraktor na congressman mismo, mga kababayan, walang donor kasi sila na mismo. Di ba? Hindi mo naman sabihin na, oh, padaan natin ng ibang tao para sabihin donor, donation ito. Kasi sila yung kumita, di ba? In fact, mas malala pa nga, mga kababayan, kung titignan natin yan, ha. Ito, punta tayo kay Chiz ulit. Ng pangalawa niya.
Inintriga ni Martin Romualdez ang dating liderato ng Senado dahil sa pagkakaupo at pagdinig ni Senator Marcoleta sa Blue Ribbon Committee dahil marahil sa pananaw niya ay hindi siya safe kay Marcoleta.
Ito talaga, oh. Naku.
Ngunit, Ginoong Pangulo, sa hindi niya inaasahang pagkakataon, nung araw ding yun, nagsalita ang mga Discaya, pinangalanan ng 17 congressman na kasosyo niya, kabilang ang pagbanggit na naman ng pangalan ni Martin Romualdez.
Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan.
Naku.
Karamihan sa mga
Isa na naman po itong patunay, Ginoong Pangulo. Kapag ka nagturo ka ng daliri sa iba, may tatlong daliring nakaturo pabalik sa'yo. Pangatlo, sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee kung saan ni-name drop ako ni Usec Bernardo, bagaman inamin niyang personal na mismo na hindi niya rekta akong nakausap o binigyan ng anuman, bigla namang tumestigo si retired Master Sergeant Guteza at muling pinangalanan si Martin Romualdez na hinahatiran daw niya ng pera sa mismong bahay nito.
Ang bawat maleta ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co, ibababa lamang namin ay 35 maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez.
Gamit ang script niya sa pagturo sa akin, ayan na naman. May tatlong daliring nakaturo palagi pabalik sa kanya tuwing ginagawa niya yan. Ulitin ko po for the record, Ginoong Pangulo, ang sinabi ni retired Master Sergeant Guteza. 35 maleta ng pera na naglalaman na mahigit kumulang 48 milyong piso bawat isa o kulang-kulang 1.7 billion pesos sa isang delivery.
Nako.
Ay di umano hinatid niya sa iba't ibang bahay, sa iba't ibang pagkakataon ni Martin Romualdez. Subalit, sa kabila ng lahat ng ito, hindi ba nakapagtataka? Bakit hindi sinasama si Martin Romualdez sa anumang investigasyon? DOJ man, NBI man, AMLC man. Nung ako po ay pinuntahan, nung ako po ay dumalo sa imbitasyon ng ICI bilang resource person, binanggit ko at tinanong ko din ito sa kanila. Ganito ba katindi ang kapangyarihang hawak ni Martin Romualdez? Na bagaman hindi siya speaker, tila the name that cannot be mentioned pa din siya at nagagawa pa din niya ang nais niya kaugnay sa isang mapamiling hustisya o selective justice. Halimbawa,
Ito, ipapause muna natin, mga kababayan. Ito matibay, matibay. Matindi itong sinabi ni Chiz dito, mga kababayan, ha. Dito, dahil dito, mga kababayan, mukhang nagiging questionable itong kredibilidad ng ICI ngayon, ha. Unang-una na, nag-resign nga si Mayor Magalong eh. So alam naman nating lahat na, or sabihin natin, karamihan sa atin, wala tayong ibang pinakatitiwalaan dyan kundi si Mayor Magalong lamang.
Na? Oh, Mayor Magalong yung kilala natin na alam natin mayroong kredibilidad, mayroong paninindigan. Unfortunately, last week nag-resign lang. Ay, sorry, mali. Okay? So, eto ngayon, nagdududa na tayo, oh, sino na lang naiwan dyan? Sino na lang maasahan natin ngayon dyan sa ICI? At eto pa, nung nag-resign si Mayor Magalong, sinabi pa nila na yung hearing ng ICI or investigation ng ICI or hearing, hindi magiging available sa publiko. Hindi i-televise, walang coverage, mga kababayan. Kaya nagdududa na tayo. Medyo iba, iba na ang nagiging takbo nito. At ito pa, ito matindi itong sinabi ni Chiz. Buti sinabi niya ito kasi, mga kababayan, kailan in-interview si Chiz? Last week, in-interview si Chiz ng ICI. Until now, wala pa tayong naririnig galing sa ICI, mga kababayan, na impormasyon na inimbitahan nila si Martin Romualdez dito. Ito, si Chiz na nagsabi. Kasi nga, alam ko, maraming alam itong si Chiz Escudero. Kasi kaalyado niya dati si Martin Romualdez, mga kababayan. Oh, sinabihan niya yung ICI, ito, oh, bakit hanggang ngayon hindi naman speaker si Martin Romualdez? Bakit until now, unmentionable pa rin yung pangalan niya? Yet, ang ICI, mga kababayan, hindi man lang natin narinig na inimbitahan si Martin Romualdez. Oh, I think kanina or last week din, I think Friday, nag-file sila ng kaso kay Zaldy Co. Si Zaldy Co na lang yung nagiging fall guy dito, mga kababayan. And of course, common sense ang magsasabi sa atin. Itong lahat ng to, hindi ito magagawa ni Zaldy Co lamang. Kailangan ito ng mas malaki or mas mataas pa kay Zaldy Co para magagawa ito ni Zaldy Co. Kasi anong si Zaldy Co, mga kababayan? Ako, Bicol Party List lang yan. Ano magagawa niyan? Sinong mag-a-appoint sa kanya sa Appropriations Committee? O sabihin natin, oh, di, mag-i-election yan. Nako, nabubulahan tayo. O, kasi yung election na yan, dyan sa pag-nominate sa Appropriations Committee, formality na lang yan, mga kababayan. Kahit ngayong bagong speaker, di ba ngayon? Formality na lang yan. Paano malalaman ng taong bayan o ng mga congressman na itong si D ay ang susunod na speaker na hindi pa man nag-i-election? Sabi-sabi pa lang yung magre-resign si Tamba. Yet mayroon ng pinangalan ng posibleng papalit, di ba? Eh di ibig sabihin dyan ay nag-a-appoint yan. Ina-appoint yan nila. Yung nangyayari sa plenary, yung votation, yung nomination, ay formality na lang yan.
O, di ba? O, bakit nag-uusap doon sa opisina ni Romualdez bago pa lumabas, bago pa nag-election? O, most likely may, ako, niloloko tayo dito, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Bakit sa dinami-dami ng bakit ang daming kondisyon bago ipasok ang mga Discaya na nagpangalan sa maraming congressman sa witness protection? Pero pag si Alcantara, Hernandez at Bernardo, walang ganong kaparehong kondisyon. Bakit hiniling agad ang freeze order di umano para sa asset ng mga ni-name drop na senador? Pero maliban kay Congressman Zaldy Co na mukhang nilalaglag na nila, ni isang congressman walang request para sa freeze order. Pagdating naman kay Martin Romualdez na dineliveran ng bilyong piso sa bahay mismo niya, ang sabi ay, quote, "We will work on it lang." Bakit interesado ang lahat sa anim na senador na idadawit di umano ni Bryce Hernandez na handang-handa tayong alamin sana kung sino-sino sila para mapagpiestahan natin sila? Pero nung sinabi ni Bryce na hindi pala senador, kung hindi kongresista lamang ang papangalanan niya, aba, biglang naglaho ng parang bula ang atensyon. Parang wala na nagtanong. Parang wala nang interes para alamin sino-sino nga ba yung mga yan.
Kung ako po yung tatanungin niyo, alam ko merong anim na senador eh. May nagtatanong sa akin, bakit wala si Chiz? And my answer to that is, I'm almost sure, though probably walang, ano, hindi mami-mention si Chiz simply because walang insertion doon. Si Escudero, oh, wala doon.
Sa Bulacan.
Hindi po, Senador, yung laman nung ano ko, nung computer ko.
So fake news yun, ha? May anim na senador na nunumbrahan mo daw. Mga congressman yung nasa computer mo.
Yes, yung nasa computer ko po, congressman po.
Okay, thank you.
O yan mga kababayan, pause muna natin ha. Ito ha. Oh, Tito Sotto na nagtanong doon kay Bryce Hernandez. Pina-confirm lang niya kung fake news or totoo. Oh, sinabi mga congressman. Kasi nung nanood ako dyan mga kababayan, sabi ko talaga, opportunity na yun na tanungin. Mga congressman pala. Hindi man lang naging interesado kung sino-sino mga congressman. Tito Sotto na yan mga kababayan. Ha? Akalain mo dyan? Kasi kung ako, sabi, mga senador daw, sabi ng abogado mo, mga senador mo, yung nasa laman ng computer mo. Ano bang totoo? O, ngayon, sinabi, eh, hindi po, mga congressman. O, tapos ngayon sasabihin ko, o, sige, since yung computer mo nakuha na ng DOJ, pwede mo bang sabihin sa amin kung sino yung mga congressman? Oh, anyway, kahit hindi ka makapagpresenta ng ebidensya ngayon, yung computer mo nasa DOJ na. Pwede na sila ang magproseso doon at i-confirm na lang dito sa mga sinasabi mo. Ang problema dito na nakikita ko mga kababayan, hindi yan tinanong yung mga kongresista na yan. Kasi malaking chance mga kababayan na ang mababanggit ni Bryce Hernandez ng mga kongresista ay ang mga kaalyado ni Tamba na eventually ay maglilink doon sa kay Tamba at kay Zaldy Co at magmamatch doon sa mga binulgar ng mga Discaya.
Ngayon, doon nila pabuksan yung computer sa DOJ or sa sabihin nating ICI na hindi open to public, mga kababayan, na kung saan posible or meron na nga tayo nakikitang pagdududa dito sa ICI na mukhang pati si Tamba may koneksyon dito kasi yung takbo ng investigasyon ay kontrolado niya. Oh? O bakit? Oh, sabi nga ni Chiz, nagsabi na siya, may kinalaman dito si Martin Romualdez. Anong aksyon? Wala. Nag-file ng kaso. Nag-recommend ang ICI sa ombudsman, nakasuhan si Zaldy Co. Si Zaldy Co lang. Kasi si Zaldy Co lang ang malalaglag dito, mga kababayan. Ha? Kaya nga sa isa sa mga videos natin, sabi ko, Zaldy Co, later ka na umuwi pagkatapos na ng mga investigasyon. Kasi alam natin, ikaw yung ilalaglag dito. Okay? So hintayin mo matapos itong lahat. Pagtapos nito, umuwi ka, magsalita ka, presenta mo lahat ng ebidensya. Para pag oras mo nang magpresenta ng ebidensya at magsalita ka, yung mga ibabanggit mong pangalan hindi na makakabawi sa iyo. So ito na nga, mga kababayan, ha? Nakikita talaga natin dito na kontrolado yung mainstream media. Oh, kapag senador yung sinasabi, agad-agad binabalita, pinapansin ng mainstream media. The same thing dito sa DOJ at NBI, mga kababayan. O, napapansin nyo, mababanggit sa umaga, nung kahaponan, may freeze order na. May recommendation na na kasuhan. O, di ba? Yet, nung sinabi ni Bryce na ang laman doon mga kongresista, nung nagbanggit ang mga Diskayang 17 kongresista, anong ginawa? Wala. Di ba? Or except kay Zaldy Co, kasi Zaldy Co na ang nagiging fall guy ngayon. Na kung saan, duda rin natin, mga kababayan, pinapatakas din yan. Ah, pinapatakas din yan. Oh, may nagsusupply ng information dyan. Oh, hinahanap, ito na nangyayari ngayon. Oh, ito nang ginagawa ngayon. Oh, umalis ka na dyan. May papunta na dyan. Kaya yung sinasabi nilang notice-notice sa Interpol, nako. Maniwala kayo dyan, mga kababayan. Again, maniniwala ako dyan kung talagang mapahuli nila yan. Kung mapapauwi nila yan ng Pilipinas katulad ni Arnie Teves at ni, sino ba yun? Alice Guo, mga kababayan. Pero hanggang hindi nila mapapauwi yan si Zaldy Co, nako, malabo yan. Oh, malabo yan. Ito, patuloy natin para, oh, malapit ito matapos, mga kababayan, ha?
Nagkataon lang ba, Ginoong Pangulo, na ang mga nakaupong senador na dinidiinan sa ngayon ay ang dating Pangulo, dating pro tem, dating punong mayoriya ng Senado, na lahat nagkataon din lang ba na bumoto kontra sa depektibong impeachment ni Vice President Duterte o talagang tinumbok lang kami?
Na, I doubt, mga kababayan.
In other words, Mr. President, are we truly for transparency and accountability, or are we merely offering a politically convenient sacrificial lamb in an attempt to appease the rage of the people? What is painful, Mr. President, is that along the way, reputations have been disparaged and tarnished. Innocent persons have been implicated, and the Senate is slowly but surely being destroyed. Nagkataon lang po ba na ang lahat ng ito o ito'y sumusunod sa isang script, direksyon at basbas ni Martin Romualdez? Sa kanyang script na naglalayong ilihis ang galit ng bayan mula sa kanya at sa mga kasabwat niya at ituro ito sa Senado at mga senador.
Nako.
Ginoong Pangulo, ang script at sarswelang ito ay di uubra dahil napakalayo po nito sa katotohanan. Napakasama sa panlasa at tinitiyak ko sa inyo, hindi po ito matatanggap at lulunukin ng sambayanang Pilipino. I've been in public service for 27 years. I've never been accused nor charged with corruption. This is the sterling record which they are trying to tear down, and I tell you, they will not succeed. I will defend myself, Mr. President, against these malicious and false allegations. In fact, I have already filed and will be filing necessary and appropriate charges against my accusers and prove them wrong. And with the help of the Almighty, I will be vindicated and declared innocent, I am sure.
Aka talaga, mga kababayan, agree ako dyan ha. Na ito talaga, itong mga ginagawa dito, script ito ni Tamba. Walang duda yan. Yung sinasabi na coincidence lang na ito nga minority members, yung mga bumoto hindi pabor sa pagpatuloy ng impeachment. Nako, mga kababayan. Hindi coincidence yan. May plano yan. Ah? Kasi ito, bakit nakafocus dito sa Bulacan? Bakit hindi yung... Kasi ang dali-dali lang naman ano kung ang investigasyon dito, mga kababayan. Saan mo umpisahan? Di ba dapat doon sa 15 mga contractors? Ah? Bakit? Number one, kung titignan natin yung ranking dito, mga kababayan, most likely itong mga contractors nasa pinakamababa. Ha? Bakit? Unang-una, sila yung namuhunan. Pangalawa, wala sila sa gobyerno. Wala silang kapangyarihan na impluwensyahan yung mga desisyon sa gobyerno. Hindi sila yung pipirma, hindi sila kasali sa budget deliberation, sa planning, sa pagpasok ng mga proyekto sa NEP, BICAM at small committees, wala sila. Again, namumuhunan sila, Para makapagbigay serbisyo at para kumita. So, kailangan nilang magbigay ng serbisyo bago sila bayaran. Kung napapansin ninyo, mga kababayan, except sa Sims at sa Wawao yata, o halimbawa, yung mga Discaya. Di ba sa inirekomendang kasuhan, hindi kasali yung mga Discaya? Correct me if I'm wrong, i-comment nyo dyan. Sa pagkakaalam ko, walang mga Discaya. Kaya marami nga nagsasabi, may kulang, may nawawala. Ha? Again, correct me if I'm wrong. I might be wrong, ha? Kasi kung nung binasa ko, oh, bakit wala mga Discaya? Kasi mga kababayan, lumalabas dito na yung mga contractors talaga nasa huli yan, nasa pinakamababa. So again, saan dapat mag-umpisa yung investigasyon? O di dapat dito sa mga contractors, kung sino yung kausap nilang mga congressman at sino yung binibigyan nila. Madali lang naman talaga yan. Yet, nakafocus dito sa Bulacan, flood control issues lamang, limited lamang sa flood controls, para yung iba hindi na mababanggit yung pangalan. At eto, yun nga, sa isa sa mga videos ko na in-upload, pangalan nga ni Legarda lumabas na sa Batangas. Sinong kontraktor? Jojo Ang. Lumabas na ba ang pangalan ni Jojo Ang? Oo. Kasi sinong nagpalabas? Ang mga Discaya. Di ba? So bakit hindi yun sundan? O, ang nagbanggit, Discaya, kay Jojo Ang, at the same time, yung engineer Kalalo na pinahuli ng anak ni Legarda. No, bakit hindi yun isa sa mga anggulong sundan? Bakit nakafocus dito sa mga engineers ng Bulacan, ng DPWH? Oh. Eh di, kahit hindi nila aminin, mga kababayan, ito halatang script ni Tamba ito. At sinong nagmamaniobra nito? Sinong nagbibigay kompas nito? E di yung Senate President at yung chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee na kung saan kaalyado nung last election nakinabang sa makinarya ni Tamba. Oh, ano pa? Most likely, naging senador na for how many years, lalong-lalo na si Tito Sotto, na most likely din may nangyari ng successful usapan with Undersecretary Cathy Cabral.
So ngayon mga kababayan, again, hindi ko, again, ulitin natin, hindi ko pinagtatanggol dito ang mga senador na nabanggit, mga kababayan. Yet, ini-evaluate natin dito ang sinasabi ni Chiz dito sa mga pangalang sinasabi. Yun na nga oh. Sabi ni Usec Bernardo, ulitin natin ha, direct mo naman pala nakausap si Chiz. Bakit mo, kung talagang nagbigay ka ng pera kay Chiz, bakit mo pinadaan kay Maynard mo? Eh direct mo naman palang makausap si Chiz, di ba? So patuloy natin, mga kababayan.
Kaya ko po ipagtanggol ang sarili ko, Ginoong Pangulo. Ngunit, Ginoong Pangulo, sino po ang nagtatanggol sa ating institusyon? Kaya't ang aking tanging hiling po sana sa inyo, Ginoong Pangulo, at sa ating mga kasamahan sa Senado. Labanan po ninyo at huwag niyong pahintulutang ang mapamiling hustisya na lantarang nangyayari sa harap natin ngayon. For what is happening now is selective justice and mob justice.
Nawala na eh.
Members of the Senate have been thrown off a cliff before the court of public opinion in an attempt to mollify the people's rage, thereby covering up the real perpetrators and giving them a chance to get away. Mr.
Na, hinahayaan kasi ito ni Sotto.
President, I will not allow justice to be weaponized against the innocent to protect the guilty. Because this corrodes the legitimacy of the law before our people's eyes. Wala pong naniniwala. Bagkus lahat nagtatanong, bakit walang congressman na kasama sa investigasyon?
But what about the other congressmen in Bulacan? Why haven't they been questioned?
Called out, yeah.
You think that they do not know what's going on?
Oh, tama. Oh, tama naman talaga.
Ginoong Pangulo.